So isang napakagandang araw na naman ang bumungad sa amin dito sa Panglao, Bohol. So nung isang araw nga pala, sobrang lakas ng ulan dito, meron ng bagyo, signal number one. It's a good thing ata na umuulan din minsan dito sa Panglao, sobrang dry na talaga at nakikita ko yung mga tanim gustong gusto na talaga at uhaw na uhaw na sa tubig, kailangan ng madiligan. So mag-a-adventure nga pala kami ngayon, pupunta kami sa South Farm, dito lang sa Panglao. So twenty minutes lang yung drive from Alona to South Farm. So sumakay nga pala ng tuktok si mama at yung mga anak ko, hindi na kasi magkakasya sa motorbike. Nag-drive lang kami ni Mister. So after twenty minutes ride, is nakapunta na kami dito. Medyo papasok nga pala siya. Ang South Farm nga pala ay isa sa nature-based, family-oriented tourist attraction dito sa Panglao. Nakabook nga pala kami ng ticket via Klook, one hundred ninety-eight pesos lang naman. one hundred pesos na noon is consumable food sa kanilang Uma Cafe.
Ah, cheese be cheese mami. Wait.
So napakamura lang at perfect na perfect talaga for family day out. So pagkapasok nga pala namin makikita ang wishing well, pwedeng pwede kang mag-wish. So unang-unang pinuntahan nga pala namin is yung Artisan Village. Makikita mo nga pala dito ang clay making.
They're selling sixty-eight pesos only.
Meron ding gumagawa ng mga rattan na mga tables at iba't ibang mga rattan bits and pieces.
Ano yang oh yang? Nipa?
Naabutan nga pala namin si Kuya gumagawa ng rattan na table. Pwedeng pwede ka ring mag-relax dito at magpahinga. Meron ka talagang peace of mind.
View in the Philippines. Wow.
Can I have some? Can I have some? Can I have some?
Yummy?
What's wrong?
Sour?
Sour?
No, yucky. Tastes bad.
Is it? Mm, you don't like it?
I don't want to eat it.
Sour? <laughs> What's wrong?
Sour.
Ah. Uh, so you like it? <laughs>
So nakakita nga pala kami ng puno ng lumboy. Napakarami nga pala dito pero medyo maasim pa siya.
Baligya na nila ma.
Naalala ko tuloy nung bata pa kami, nung nasa Ozamiz City kami nakatira, nangunguha kami ng lumboy sa kapitbahay namin at matamis naman yung lumboy nila.
Baby Paul, you know that game.
Baka dito medyo maasim lang. Nagpunta nga pala kami dito sa fire pit at makikita mo ang pwedeng-pwedeng maglaro ang mga bata dito. Meron silang bits and pieces. Pagkatapos naman nagtungo kami sa prawn farm. Dito nga pala pwedeng-pwede kang manguha ng mga tilapia. three hundred eighty-five pesos kapag nakakuha ka, ipapatimbang mo.
Uy, be careful, I don't go um, beyond. Look at the fish.
Good for fun, for family. So five hundred pesos na din yung charge kapag ipapaluto mo.
Mga ulit man na sila diri ah. Walang sapin?
So, napakalinis nga pala ng fish farm dito sa South Farm at tingnan nyo naman wala talagang dumi. So unang-unang nga nakahuli ng isda ay si Mister at si Georgia at si Ariana. So ang sabi nga pala ang South Farm ang nagsusupply ng mga fresh vegetable, herbs at saka mga fresh fruit at iba't ibang mga agricultural items sa South Farm Resort.
Dad, cheese, Dad.
South Farm pala at saka North Zen Villas. So tinatawag na nga palang Oceanica Resort, ang South Farm Resorts. So, nagbago na yung pangalan, baka ma-confuse kayo.
Jerry, Jerry.
After ng ilang minutes, is nakahuli na rin si Silas. Hindi na maliit. So medyo maliit baby nga pala yung isda na nahuli niya kanina. So ibinigay na lang namin yung tilapia kay kuya, hindi na namin madala ito. At pupunta pa kami sa supermarket. Dito din sa kanilang Uma Cafe, pwedeng pwede ka na bumili ng mga isda at ipaluto ito. Fresh na fresh from the farm. Nagpahinga muna kami, sobrang init talaga at alas onse ng umaga kami napunta dito sa South Farm. Nagpa-refresh muna with shakes at saka Sprite.
I don't want to sit next to the ugly duck.
Hmm.
Looks like Nanay.
What?
Ay, ay, ma. <laughs>
No, what happened?
Look at that chicken over there.
What chicken?
Yeah.
That looks like Nanay, the, the, the brown chicken.
I see a small chicken.
On the
I really want to have a...
So after nga pala namin magpa-refresh at magpahinga, nagtungo naman kami dito sa isang fish pan nila at dito nga pala yung mga bangus. Pagkatapos nga pala, nagpunta kami dito sa livestock kung saan makikita mo ang napakalaking baboy.
No.
Medyo nagpapahinga pala at natutulog sila kaya naman quiet lang tayo dito. Sa kabilang dulo naman makikita mo ang kanilang sheep o tupa. Kakashave nga pala ng tupa at wala pa silang mga buhok. Pwedeng pwede ka ring mag-feed o magpakain ng mga tupa. At gustong gusto talaga, love na love ng mga anak ko ang mag-animal feeding.
Baby duck.
It's the sweetest fruit in the Philippines.
You've ever seen in your whole life.
So pagkatapos nga pala namin mag-animal feeding, nagpunta naman kami dito sa horseback riding. Libre na libre at free ito. Mga anak ko mahilig talagang mag-horseback riding at sa New Zealand, kapag nagpo-pony ride ka, sobrang mahal ng charge.
Ngita ra ba? Hold on, okay?
Nagpunta kami sa Cherry Blossom noon at nag-pony ride yung mga anak ko. thirty dollars yung binayad namin o isang libo. Dito lang naman sa South Farm is libre na libre.
Go home. Na-hold ako na. <laughs> Video na, gina. Hala, hala, hala. Basi di daga na siya sa kuan. Mahog na. Ya, ihog ra ko na siya. <laughs>
Pagkatapos naman na may mag-horseback riding, nagpunta kami dito. Meron nga palang kambing, sobrang laki nga pala. Na-overwhelm talaga yung mga anak ko. At dito din sa South Farm, makikita mo napakarami ng saging.
Nana, look there, another chicken photo.
nine hectare nga pala ang lapad dito sa South Farm at napakalaki talaga ng space.
Right in here, it's free feeding.
Meron din silang napakaraming chicken at marami ding mga isda. Alam nyo talaga yung mga anak ko is mga animal lover sila at gustong gusto talaga na pumupunta sa mga animal farm. So nagre-reklamo na nga pala yung mga anak ko sa sobrang init ng panahon pero wala tayong magawa sa buhay ngayon. Summer na summer dito sa Pilipinas at sabi ko pag uwi namin sa New Zealand, lalamig na naman at uso na naman yung mga sakit doon.
Nakita nga pala namin yung tortoise at meron din sila ditong famous na famous ata ito, miracle fruit.
Here.
Hindi ko pa to nakita noon. First time ko nga pala. Akala ko pa naman niyog, meron din silang mga iba't ibang mga halaman, mga aloe vera at meron ding maraming moringa o yung malunggay. So pagkatapos nga pala, nagpunta na kami dito sa rabbit hole o rabbit hobbit. Dito mo makikita ang napakaraming rabbit at pwedeng pwedeng mag-feed at play yung mga bata. Napansin ko rin napakaraming herbs. Dito sa South Farm, meron silang mga basil, iba't ibang mga chili at saka chives. Naalala ko tuloy yung garden namin, hindi ko na alam kung anong itsura ngayon, pero medyo madumi ata. Uwi namin, i-redo na naman namin at babaguhin na naman yung garden.
But do not climb the...
Meron din pala sila ditong napaka-cute na guinea pig.
Because they bite, mga... But don't, um...
Paborito ito ng mga anak ko ina-feed. Meron din ito sa New Zealand. At dito naman sa kabilang banda, makikita mo ang napakagandang mga birds, love birds daw. At libreng-libre din mag-feed ng mga birds dito sa South Farm. Ibang mga farm nagcha-charge yan kapag nag-feed ka ng mga animals. Dito naman sa South Farm is libreng-libre lang.
Nanay, ah, yes! Yeah! Tanan, kuhaon na nila tanan.
Ah.
Very good girl. Oh, you...
Ingon sa ila.
Loy, grabe oh.
Ah.
<laughs> Grabe Silas na, grabe yung paningot oh.
Ah.
Finish. Oh.
So natapos na nga pala yung journey namin at naikot na naman yung buong farm. Nakakita nga pala ako ng napakaraming mga dragon fruit trees, dragon fruit plant. Pagkalabas namin, nagpatawag nga pala kami ng tuktok. Medyo papasok nga ito ang sabi ko kanina. Kaya naman kailangan pa nilang i-call yung mga driver na pumunta dito at merong pasahero. Uuwi naman kami at bibiyahe naman. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog.
Blue water na muna. Ya, ikaw to gitawagan.
Bye!